Hello, my name is Jaime Bagtas. I am the General Manager of Filjap Skills Training and Assessment Academy Incorporated. So yung i-award natin ngayon ng for kit distribution are um, awardees ng Shielded Metal Arc Welding N C one or the S M A W N C one natin, um, sponsored by TESDA Manila and our beloved Vice Mayor Yul Servo. So ito pong ano, itong program natin na to, bala marireceive nila ngayon um, is the starter kit na tinatawag natin for the TESDA, which is um, welding machine, then meron din po silang grinding, tsaka um, face shield na marireceive ngayong for this day.
Hi, magandang hapon po sa lahat. Ako po pala si Jaclyn Vidal. Ako po yung scholarship focal po ng TESDA Manila. So sa ngayon po, meron po tayong releasing po ng toolkits po natin sa STEP or the Special Training for Employment uh, Program po na uh, kinandak po ng Filjap Training and Assessment Center.
Magandang hapon. Ako po si Iris O. Salvo na nakatira sa Tondo, Manila, na graduate sa tulong ng TESDA at Filjap sa kursong S M A W N C one. At lubos po kami nagpapasalamat sa bumubuo ng TESDA at Filjap dahil kami ay napili at nakapagtapos sa kursong ito.
Kumusta kayo? Na-enjoy niyo naman? Okay, yung uh, mapapalad uh, ng mga batang Maynila na, na sa programa ng TESDA na may meron, meron kayo natutunang kaalaman at meron pang machine. Di ba? Napakaganda nito. Kaya palakpakan naman natin ang TESDA at ang ating eskwela. Uh, basta mag-ingat kayo palagi. At yung mga natutunan natin dito, uh, palawakin pa natin.